Susubukan ko nga pala paliparin ngayong araw yung angler fish na ginawa ko. Kaya naman panoorin ang buong istorya. This video mga katampi, ito na nga at papaliparin na nga pala natin yung ginawa kong saranggola mga katampi. So, dito ko nga pala tinambak mga katampi yung saranggola ko. Ayan o. Ayan guys, bali nahirapan nga pala ako na buuin yung angler fish mga katampi. Ayan o, nagbitak-bitak na siya. Pero para maganda naman to, isda na lang yung tawag natin dito mga katampi. Ayun o, tumulis pa yung bibig niya mga katampi. So ayun, papaliparin natin to sa bukid. Test fly natin mga katampi kung lilipad yung aking ginawa na saranggola. Ayan, may kaunting butas mga katampi. Pero takpan na lang natin ng tape mga katampi. Let's go! Hindi sumama nga pala dito si Tampo guys kasi may sugat siya. Eh gusto niya mapanood to, kaya na mapapanood na lang natin sa video mga katampi yan. Ngayon, bibili muna tayo ng tali. Tara! Oh, ayan guys. Lagyan natin yung tape yung butas. Lagyan natin ito mga katampi ng tape. Ayan guys. Tingnan natin mga katampi ko talagang lilipad itong ginawa ko sa saranggola mga katampi. Tara Tampo.
Butas?
Oo. Dito natin siya lagay. Ayan guys, lagay natin siya dyan. Let's go! Ano masasabi mo sa saranggola ko? Tingnan mo.
Pare, ang lupit!
Ha? Isda.
Isda?
Oh, ano masasabi mo?
Ano to? Kala ko pirana.
Ano masasabi mo dyan?
Pare, ang lupit pare. Di ko malaman kung pating ba to.
<laughs> Ano yan?
Patay yan.
Angler fish.
Angler fish.
Oo, nawala yung ilaw dito, nawala yung ilaw. Kasi umaga na eh.
Pare! Pare, saranggola ba talaga to?
Oo.
Ba't nasan yung tali?
Hindi, mamaya bibili ako.
Bitawan ko na kaya to?
Wag, lilipad yan. So ayan guys, sabi ni, ano, ni Franz, okay naman daw sa saranggola natin. Kaya tetestingin natin. Okay ba? Okay ba?
Ayos, ayos.
Yan. May malipis kayo nito? Ayun oh, pantali ng saranggola to, pwede to. Ayan guys oh. 25. So ayan mga katampi, ito nga pala yung binili kong tali. Siguro pwede na siguro to. Dito na natin gawin guys. Tatali muna ang gagawin natin mga katampi kasi test fly lang naman eh. Test fly. Pabutas natin to guys. Papaputol mo. Ayan mga katampi, butasan na natin siya. Lagyan na natin tong tali. So ayan guys, okay na. <laughs> Tara, let's go. So ayan mga katampi, nandito na nga pala ako guys. So grabe, nagwawala na yung isda natin mga katampi. Ayan.
Ayan guys. Guys oh. <laughs> Nagwawala na saranggola natin guys oh. <laughs> Wala to guys oh. <laughs> Nagwawala na. Hindi natin madala-dala dito. <laughs> Ayan mga katampi. Punta tayo sa dulo. Doon tayo sa dulo guys. Ayan. Testingin na natin itong ginawa ko saranggola guys oh. Talaga nagwawala na guys. Ayan oh. Oh. May angler fish yata eh, mga katampi oh. Ayan. Lakas ng hangin dito oh. <laughs> Lakas guys. Ah. Game, ready na. Ready na tayo. Ah, dito tayo, dito. So ayan guys. Guys, tali na natin to. <laughs> Nagwawala. Nagwawala. Ay, manahimik itong isdang to eh. Nagwawala guys. Guys. <laughs> Ang likot. Ang likot guys. Ang likot ng saranggola ko mga katampi. Parang ano, gustong kumawala sa tubig guys. Okay, try ulit natin guys ah. Ayan guys, nabungi yung ano natin, angler fish nabungi. Nabungi. Ayan guys. Wala natin saranggola. Woo! Helicopter yata yung nagawa ko guys eh. Helicopter guys, parang helicopter ah. Parang ulit. Helicopter. Ay mo lumipad. Mga katapi, ulitin ulit natin. Yan, guys. Oh. Oh, ano sabi niya guys? Ah!
Helicopter! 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 Ulitin natin, guys. So yun guys, ang hirap talaga gumawa ng saranggola. Uwi na lang tayo. Buti walang mga tao dito, guys. <laughs> Ayan. Sablay yung gawa sa saranggola, guys, oh. Talagang helicopter ata ito nagawa ko eh. Yan, mahirap pala gumawa ng sariling saranggola, mga katampi. So, subok lang yan, mga katampi, syempre. Hindi man tayo perfect. May mga pagkakamali tayo. Next na gawa natin, mga katampi, tingnan natin kung makagawa tayo ng perfect na saranggola, guys. Hindi na tayo gagawa ng sarili ng saranggola. Nagwawala yung isdang huli, oh. <laughs> Ayan, guys, tara, uwi na tayo. Uwi na tayo, mga katampi. Bawi na lang tayo next time. Gagawa na ako ng saranggola na ano, nalilipad, panigurado, mga katampi. Ayan. Tanggal yung pintura, guys, eh. Ayan. Sablay yung gawa natin, mga katampi, pero okay lang yan, guys. Kung sablay yung gawa natin. Diba? Hey, shout out! Shout out daw. <laughs> So guys, bili muna tayo ng merienda ni Tampo para hindi siya magtago, guys.